Balik ko muna. Dito dapo naman tayo dito sa mga ito barko, mga shout out to sa mga seaman din ah.
O, seaman.
Eh, siyempre, seaman naman din. Yan, seaman eh. Siyempre, barko ginagamit, alam mo truck.
Oo.
May seaman ba truck ginagamit? <laughs> Ayan, sa mga katulad mga shoutout po sa mga lahat nagsiseaman, no? So ito, barko naman to mga guys. So hindi na alam natin kung ano mga presyohan po dito kasi walang mga sa pang display to.
Maganda to.
O yan. Bayaran doon sa mga vintage na mga gamit.
Ito yung kahoy.
Sa kahoy, gawa sa kahoy ito mga guys yan.
Gawa sa kahoy.
Yan, sa mga gawa sa kahoy ito mga guys. Table clock. So yan ang presyohan nito. Tumutunog yata to ah.
Mga pating.
Ay, umuoras pa guys, oh. Ang ganda pa. Gumagana siya. Yan, gumagana siya. So itong bolt ng lagyan ng pera mo sa bahay, hindi daw inaana ito, hindi na iniipis. Halagang 35,000 po ang presyohan dito. Okay, so magandang umaga mga guys. So nandito naman kami sa mga tindahan na to, mga surplus galing sa Japan mga guys. So ang dami dito pwede mong pipilian dito. So sasamahan tayo mamaya kung anong mga presyuhan dito ang mayroon sila rito, mga surplus, mga lumang mga kaset mga guys. So mga vintage na mga kaset at sa mga sofa dito mayroon din sila rito. So hindi na natin pag-isa-isa kung naghanap yung mga sofa rito, mga import ito galing sa mga surplus galing Japan to mga guys. So, napakadaming kang pagpipilian dito sa mga about sa mga ito katulad nito mga guys, for example ito mga kaset. Ang ito gumagana, oh, 2,000 po sa mga ganang about ng mga vintage sa mga kaset po dito mga guys. Yan, makikita mo to rito mga guys, napakasulit dito mga ano, iba't iba dito. So para maano mas maganda dito mga guys, so, pumasyal kayo rito sa mga about mga surplusan dito sa mga ano, sa mga katulad dito mga guys. So mga aparador dito, mayroon din sila mga aparador, may mga sofa. So hindi natin matanong kasi wala pong mga presyuhan dito masyado, no. So hindi gata ito pang display ito mga guys, napakaganda nito mga stand yung aparador na to, mga pang display ito mga guys. Napaka-solid yan. So na may price dito. Ang price nito mga guys, sa mga katulad nito, 18,000. So above ng mga 18,000 pang display yan ng mga pang display. So mayroon pa rin. Kita mo yung mga aparador na yan. So mayroon ta rito ng car, ang ganda rin guys. So hindi wala kasi mag-update ito, napakaga ha? Pan-displayan, ang ganda nito. Oh. Yun, oh. Yun, ang ganda nito. Oh. Yun, mga pan-display. <laughs> Yung pan-displayan dito mga guys. So pag naghanap naman kayo mga katulad ito, napakagandang sa ano, mga yan, mga pan-display rito mga guys. So, hindi natin maitatanong kasi mga presyo maganda dito.
Ayun na, 18,000 yan guys, yung mga ganyan. Sa mga, oh yan, oh.
Isang ano yan, no?
Oh, siguro, yan, kung mayroon naghanap sa mga vintage sa mga cassette nito. Yan, katulad niya mga guys. Yan. So mga presyuhan din yan. Oh. Yung tutukan lang natin mga naghanap kayo ng mga vintage sa mga relo, mga vintage na mga cassette mga guys yan. So mga presyuhan dito, 1,000, 2,000 daw mga presyuhan daw nito. So ipapakita nito kung pasyalan na ito mga ganda, napakasulit dito kung pwede niyo pagpipilian, no, mabibili. Ito. Ano to? Oven? Ah, rip. Parang rip to ah. Yan, mga rip to. So hindi natin basta doon. Babalik tayo doon. Bahala na kung anong mangyari ito. Basta pasyalan na natin ito mga guys, mga about ipapakita lang na sa video nito. Ito wall clock to mga guys. Oh. Painting plus to mga wall clock dito mga guys. So, walang mga presyohan dito. Napakasulit din ng mga pwede niyo mapagpipilian dito sa mga about ng mga ano mga guys. Ito solid to. Yung mga katulad yan, oh. Sa mga stand dyan, sa mga pang-display, yun, nakita nyo mga ganun, mga ganito, mga napaganda. Sa ano, hindi lahat sila mga walang gaano mga price yun mga guys. So, yan. Wala sila nag-assist na atin eh. Yan, katulad nito. Ay, ito. Sa itong about ng presyuhan nito, yon, katulad nito. Ito may presyo pa rin. Ano, sa halagang presyuhan nito, 3,000. Yan, 3,000 po ang mga presyo. Mayroon naman dito mga guys, ito katulad nito, pang display nito. O yan, sa mga katulad nitong stand also pang display rin, so mabasagin ito mga guys. Ang price po nito is 3,500 po ang mga presyo nito mga guys. Pang display yan, katulad. Ito, ang ganda rin nito. Ito, mayroon to.
Fishing, oh.
Buong baboy ito kaya.
Oh, pressure cooker.
O, anong tawag dito? Pressure cooker. So, ang laki nito. So, ang price nito ba yun? Wala. Yan, ang ganda rito. Yan. So, ituturo ko na lang kayo dito sa, ituro na namin ko kayo sa mga about sa mga pwede niyo mabibili dito sa mga pang-display, gamit sa kusina. Siya, mga pang-kusina, mga mayroon tayong mga ano, rice cooker, mga ano, mga imported to mga guys, galing sa Japan.
Japan.
Oh, itutour na lang natin sila.
Ito na lang natin.
Itour na lang natin sila. So, hindi natin mapresyohan o yung iba kasi kadalasan walang mga presyong iba. Katulad nito.
Tingnan mo na lang maigi yung
Yan, anong katawag nito? Yan, basta kasirola, basta ganito.
kaserola.
So, mga panggamit sa kusina mga guys. So, ito katulad nito, mga kasirola. So, ang price nito 306, ano?
Presyo, oh. May presyo, may presyo.
380. Yan, for example ito 380 mga guys.
300 lang pala.
Oh.
Parang gold ang kulay, oh.
Yung parang gold siya ang kulay, mga aluminum o stainless. Aluminum yata to, para basta maganda pa siya, itour na lang namin ko kayo dito sa about ng mga ikaw pre, itutour lang natin sila kung about sa mga tindahan dito sa ano to.
Siyempre, itutur natin.
Pero ito pang display to, no? O yung panglagyan tong sabaw, ulam.
Oo, pang-display yan. Hindi, pang-display din.
Display lang talaga to.
Oo, pero kung gusto mo talaga ng oo, pwede din.
Lagyan din ng ulam na hindi lalawangin, no?
Oo, nasa kanila naman yan, Tony Vlog. Pero mas maganda, I-display na lang nila.
Oh, display na lang din pala. Eh, katulad nito.
Ano ba yan? Uy, mga lumang camera.
Lumang kamera to. O, di ba?
Oh, saan ka pa?
Ayan, katulad ng lumang kamera, nabulbulol na si Tony Vlog.
Yan oh, laki.
Ang mga lumang kamera to, sa naunang gamit, mabigat, oh.
Mabigat yan, Tony Vlog. Baka hindi mo mai ano yan.
So, hindi natin expect ng presyo. Basta ito, tutukan na natin, bibidyo natin para makita nyo.
Oo, basta yan oh. Oo, lumang camera yan.
Ito mga nangungoleksyon ng mga luma.
Oo nga oh. Vlog sa mga kakaiba to.
So, ito mga guys, so dito naman tayo sa ano. Balik ko muna tayo. Dito dapo naman tayo dito sa mga, ito barko, mga shout out to sa mga seaman naman.
So, oh, oh, Seaman, Tony Vlog.
Siyempre, seaman naman din.
Oo, Seaman.
Yan, seaman. Eh, siyempre, barko ang ginagamit. Alam mo, truck. May seaman ba truck ginagamit?
Oo, alam ka naman truck. <laughs>
<laughs> Ayan, sa mga katulad, mga shoutout po sa mga lahat nagsiseaman, no? So, ito, barko naman to mga guys.
Oo.
So, hindi na alam natin kung ano mga presyohan po dito kasi walang mga ito.
Pero ganda, Tony Vlog.
So, pang display to. O, ayan, barko to mga guys, oh.
Oo nga. Oh, shout out sa mga seaman dyan na gusto mag-display ng mga ganito.
Shoutout sa mga seaman din, ha. Ayan, so mga naghanap ka ng mga pang display. So, yan, mga mayroon sila mga cabinet. Ah, ano ba tawag no?
Kama.
Kama, mayroon din kami.
Folding.
Ay, folding, akala ko scaffolding.
Folding yan, oh. Yan, oh. Folding yan, eh.
<laughs> Folding to mga guys, yan, pwede rin yan.
Yung ginagano. Yan, oh.
Ayan.
Magkano kaya yan, Tony Vlog, no?
Oh, shout out sa ating kapwa nating ka-vlogger ni si Compound Vlog sa mga pang-display dito.
Oh, shout out din kay Tony Vlog. Kasama kami ngayon, ha.
Ayan dito. So itutour lang namin ko kayo dito sa mga about na mga pwede nyo mapagpipilian at mabibili at madayuhin nito. Ito wall clock ba guys. Oh. So wala rin nang tayo mga price nito sa mga ganito, gusto mga price nito, no.
Oo nga.
Yan.
Yan, oh.
So tour na lang ang pwede nating i-share sa amin sa inyo.
Tour na lang namin kayo.
Pagpapakita namin sa inyo mga tungkol doon sa mga gamit sa mga ano, sa mga bahay.
Meron pa tennis dito. Oh, mga Japan surplus to, ah.
Oh, yan. Ayan. Japan surplus mga sa pang display. Katulad for example nito, ito napakaganda nito mga guys.
Display, oh. Katulad yan, oh.
Oh.
Oo nga.
Hawi muna natin ha.
Nangitim na Tony Vlog dyan, ah.
Ito. Yan. So may yan binabayaran doon sa mga vintage na mga gamit. Yan.
Oh, ano ba yan, kahoy?
Sa kahoy, gawa sa kahoy ito mga guys yan.
Kahoy, gawa sa kahoy, guys, oh.
Yan, sa mga gawa sa kahoy ito mga guys.
Yun, oh, ganda.
So sabi nga nila pag ang ibabarnis mo to, magpapanibagong hugis siya. So ito, yung mga tinatawag vintage na talaga. Mas maganda yung talagang oo, tunay siya, kulay.
Vintage na, no? Yung tunay. Yung tunay na kulay.
So ano na siya? Pagpaganda lang siguro alikabok, no? Yan, mga about mga, oh, yan.
Oo. Diba, hugasan mo muna, tapos bago punasan.
So walang presyo rin, no? Walang mga presyo, guys.
Wala eh, Tony Vlog. Eh, pero ito, meron.
Yan, mga katulad niyan, pang display na may salamin.
Oh, 1,800, oh.
So sa 1,800 ba? 80. 1,000, 1,800 sa mga ganyan, about na mga ganyan na pang display yan.
1,800.
Yan, katulad mo, nakita mo nga, aparador rin to, pang lagi ng mga, ano, yung mga laruan sa mga anak niyo.
Oo, no? Ayun, oh.
Oh, ang price naman nito, ano tong price nito? 10,000? O 1,000?
Oo, mga 10,000 yan.
10,000 yan. Sa about ng mga ano po mga guys.
10,000 naman to.
O, teka lang.
10,000, sige.
Baka naghanap naman kayo sa about ng mga gamit naman sa kusina po, mga ganito, mga katulad mga, ano ba tawag nito? Mga
Hindi ko alam ano yan. Kasi, ano tawag yan, ma'am?
mga kasirola. Kasirola. Mga kasirola.
Kasirola.
So, depende rin ang presyo. Basta tour lang na namin kayo. Sa dito mga about mga pang-display na pang bahay, tour na lang din. Kasi wala tayong, hindi lahat ng may mga presyo na nakalagay dito ng mga presyo. So busy po yung mga ano dito nag-aasist sa amin.
Saan ka, ma'am?
Mga busy.
Bohol.
O yan, sa mga naghanap naman kayo sa mga appliances about naman tong ganito, yan, napakaganda nito.
So, halika Saya, saya.
Oh. Yan, katulad nito.
Oh, yan, napakaganda dito pang display. Sa mga mayaman lang din siguro to pwede maglagay.
Yo, kaya din mahirap naman yung kung may pera.
Kaya din mahirap. Eh, paano ang bahay ko? Kwarto lang.
Ah, kwarto lang ba?
<laughs> Kwarto lang.
Pwede ka bumili, dalawa lang piraso.
<laughs> O yan, katulad ng mga ito, mayroon naman tong ano, wall clock guys, ito mga ganito.
Pwede yan eh. Wall clock, wall clock ba?
Sa halagang 600 lang ito mga guys.
Oh, mga clock, no?
Wall clock no? Sa mga clock, clock lang sa mga ito, kaya mga presyo.
Oh, clock. Mga clock. Ah, yan.
Mabigat din.
Walang, ano, magkano presyo?
Oh, ganda din. Mayroon 600 guys.
Ah, 600.
600. Maganda mga clock, clock lang ba?
Oh, hindi, clock yan, clock.
Clock lang ba? Hindi wall clock.
Oh, hindi. Clock lang.
Clock lang siya mga clock. So mga ito, 600.
Oh, yan. 600?
Oh, battery lang siguro ng mga kulang. 600 lang mga guys.
Oo, battery lang kulang.
Napakaso.
Ano yan, table clock?
Ano?
Table clock.
Table clock.
Oh, table clock pala.
Turo-turo ka, mali naman yung sa'yo eh.
Oh, sorry guys, table clock pala yon.
<laughs> Table clock pala.
Kulang pala ng table.
<laughs> Oo, walang clock.
Pero yung clock, no, tsamba tayo doon.
Ayan. Basta. Okay, yun naman tayo. Si pag nagaway talaga tayo rito, pwede tayo mag-ingat mama pagbayad tayo hindi oras.
Siyempre, baka magkatisod tayo, no?
Ayan. Ayan, tuloy. So, saan ba tayo? So mga yan, about ng mga pang-display yung mga guys.
Dito naman tayo.
So, o to, clock. Table clock na ba tawag nito?
Oh, table clock pa rin.
Ayan. Table clock. So, yan ang price nito. Tumutunog yata to ah.
Oh, bumabating din Tony Vlog.
Ay, umuoras pa guys oh. Ang ganda pa.
Gumagana.
Gumagana siya.
Gumagana siya. Sa mga table clock mga to.
Yan, gumagana siya. Table clock pala tawag. Tapos dami pa talagang wala tayong alam.
Oo.
Yan, buti na, nagdagan na natin.
Buti na lang, andyan si ma'am, no?
Oh, yun, katulad nito. Ang hirap ko yung gawin nito.
Pinrest tayo.
So, hindi tayo gumawa yan sa mga ibang mga eksperto na mga gumagawa niyan.
No.
Kasi isipin mo, nakapasok sa loob yan, no?
Nakakagulat kung paano nila pinasok sa loob, no?
Oh, di ba? Napakaganda.
Oo nga, oh.
So, wala rin presyo.
Tingnan mo maigi.
Baka sa tour lang, tour lang. So, ikaw naghanap ng sa mga ganito pang display. So, ikaw mayaman ka. Siyempre, mas maganda may o Chinese man o hindi ka Chinese, mga Pilipino, old Filipino, mga Chinese. So, pwede mo gumawa ng pang display lang, di ba?
Pwedeng pang display yan.
Anong pakialam kahit hindi ko Chinese.
Oo, as long as na kailangan mo talaga mag-display, di ba?
O kahit hindi ako Chinese, pwede ko bumili ako.
Oo, pwede ka mag-display dyan, di ba?
O, di ba? Kaya kong bumili nito pang display.
Oo, oo, display lang naman.
So, ang presyo nito 2,000.
2,000.
O, yan, buo na isang set na yan, no?
Oo, isang set na, no?
Yan.
Oo, yan, 2,000, ah.
Ito ba? O, pasyalan nyo na rin, ito tour lang namin kayo din sa mga about ng mga gamit sa mga ano, sa bahay.
Oo, ito, namin ganito Tony Vlog dito. So, pag halimbawa, wala ka namang magawa sa bahay mo.
Oh.
Wala kang mga radyo doon.
Oh.
O, dito ka na, Tony Vlog.
O, sa gitara. So, ano may presyo ba guys?
O, gitara.
Magkano ang presyo ng gitara natin?
Tingnan natin kung magkano to. Ah, 3,000, 3,500.
Oh. 3.5. O, say 3.5.
O, 3,500, oh.
Negotiable pa siguro yan.
Oo, negotiable pa to, Tony Vlog, pero maganda.
Oo. Ayan, katulad nito, mayroon pala ito mga guys.
O, yung paano pa dyan?
So, ito, tawag nito, table clock pa rin ito sa mga ganito.
Oo, table. Kasi yan sabi ni ma'am eh.
Table clock sa mga. Ayan, mga table clock daw yung mga tawag nito pala.
Pag hindi raw nakahang, table clock.
Yung wall clock, yung malaki.
Yung nakahang.
Wall, tama no.
O, wall, pang wall, no? Tama talaga.
<laughs> Bobo talaga si Tony Vlog.
Oo, yun.
<laughs> Oy.
Ha? Hindi, bet na.
Ayan, dito naman tayo. Pang ganda nito mga guys. Oh, napakaswerte naman. Ay, napakaganda nito. So, paana to mga guys, no? Ayan.
Pang ano?
Ayan. Ito, may aparador. Ito, ganyan ang pera.
Ano, yung Bolt.
Anong tawag nito? Bolt ba?
Oh, bolt.
Bolt. Ang daming pera mo to, bar.
Bolt yan. Oh, paano kung may mga milyon-milyon ka?
Oo.
Diyan ka na.
Ito, makita mo. Ikot tayo sa kabila.
Pero para safe, sa bangko.
Yun, sa mga ito, nag-ano ko, siyempre. Hindi mo pwede mga pobreng kaloob dito bumimili nito. Sa mga mayaman lang talaga. So magkano ang bintahan? Ang tawag nito?
Bolt.
Bolt, yung mga istaka ng pera, bandil-bandil. So milyon-milyon ng pera. Ayan, bolt. So magkano ang presyo po nito?
Ano, yung ito 35,000.
So itong bolt ng lagyan ng pera mo sa bahay, hindi daw inaana ito, hindi na iniipis. Halagang 35,000 po ang presyohan dito. Yan. Sa mga dito.
Kasi mahirap.
Mayaman lang pwede niyan.
Tanungin mo, Tony Vlog, kung hindi rin tinatanggap ako.
Ha?
Kahit may mahirap, pwede naman yan.
Ano no?
Kahit mahirap tayo, pwede naman yan.
Pwede rin yan?
Oh, siyempre naman, sir.
So naghanap ka ng bolt dito lang sa halagang 3,500. So mga guys, ito mga ito.
No, 35,000.
Yan. Ha?
35.
35,000?
Oo.
Ano ba sabi ko, 3,000?
Oo.
Mali pala ako. Sorry guys ha.
Mali yun.
So edit lang.
So, cut, 35,000.
35,000 to mga guys. So naghanap ka ng bolt na pag istakan nyo ng pera. So ito pag bolt sa pag sinasabi. Ang dami yung guys.
Oh, ilang layer yan? 1, 2, 3.
Tatlong palapag guys. Bandil-bandil.
Bandang ano, sa ibabaw, gold bar.
Ayan.
Doon sa mga ano, puro papel.
35,000. Matigas to, no?
Oo.
Fireproof, sir.
Talagang di ba? Oh, tingin ko talaga makapal to.
Hindi rin tinatanggal basta-basta ng apoy yan.
Oh. Yan. Pagkatapos na dun sa mga tawag doon, bolt.
Bolt.
So nadapo naman tayo rito sa mga pan-display ulit.
Mga wooden sculpture.
Ay, old model na mga pan-display, mga oh, ano tawag?
Sculpture.
Sculpture.
Sculpt.
Capsule, oh, basta yun na mga ukit na kahoy, no? Gawa sa Nara o Nara ba to? So halagang 4,500 to mga guys. Oh.
Okay.
Mga presyohan dito mga guys. Yan. Ito ba pwede ba na lulutuan to o display lang din?
Pwede, sir.
Pwede. Sa probinsya, di ba yung ang tawag sa atin?
Pero ano yan?
Banga.
Bisaya ka rin ba? O yun.
Banga. Banga.
Di may ano yung paksiwan? Di ba to?
Ay, yung
Kalayok.
Hungot? Ano ba?
kolon.
Kulo?
Kulot.
Kolon sa atin.
O yung gawa sa lupa? Ay, iba naman to. Ito pang display talaga, pwede paglutuan to.
Pero ano ba yan, bakal?
Pwede na po, bakal pa.
O yun. Bakal to eh.
Parang ano ba? Parang, tawag yan, yung cast iron.
Oh. So magkano ang presyo naman to?
4-5 yan, sir.
So 4,500, so isipin mo 4,500 oh.
Grabe, no?
Ah, yung mga pang display. Ah, pang pwede daw paglulutuan din pa mga guys.
Mga ganyan na pormahan.
Yan.
Oh, 4-5 na yan, ha?
Ganda yan.
So mayroon naman tayo rin nakita to. Ano ba to? Normal, natural na siya.
Base.
Napitpit eh. Babasagin to eh. Oh.
Base, oo. Ano yan?
Parang normal na talaga siya.
Ano yan, sir? Stoneware.
Pitpit talaga, ganyan na talaga.
Dating ganyan na po ba to?
Dati na talaga siya.
Oh, ganyan. Style na yan.
Yan, sa mga guys yan dito. Oh. Dati.
Magkano po dyan?
Magkano pong price nito?
Ano, 800.
800.
800 sa mga guys yan.
Oh, 800 doon, guys, ha?
Yan dito. So mga, dapo naman sa kusina naman.
Siyempre, dito naman,
Ito ang tawag nito. Ay, pagluluto ng ano.
ano, steamer? Ba, steamer.
Anong tawag mo? Steamer yung pagluto ng mga ano.
Mga siopaw, siomai.
Siopaw. O yun oh, makita mo sa loob mga guys.
Yan, steamer na yan.
Oh. So madam, magkano ang presyo naman nito?
3,000, isang piraso lang. O isang package na to.
Set.
Isang buo niya.
Isang set na.
Ay, ito yung lagyan ng tubig, no, sa baba. Ayan, 3,000. Buo na daw, 3,000.
Steamer.
Streamer. Ito mga antik ng mga madam, pang katulad nitong ano, takore, magkano?
So, yan. Takore.
800.
800.
800 dyan sa Takore.
So mga ano yan, mga tawag na, vintage na rin, no?
Oh, mga vintage na yan.
Mga vintage na, galing sa China, Japan. Ito. Ito, madam,
Mga Japan surplus, no?
Yan, 650, sir.
650? Mabigat. Hindi siya mga basta aluminum lang talaga, mabigat.
Oh.
650. Yan.
650 dyan.
Oh, tapos ito naman yung ano, kasirola din, sa mga parang ginto rin siya.
Magkasirola ka.
Oh, hindi siya basta makakapal.
Mga ginto, maganda, no?
Oh, yan, katulad nito. So walang presyo.
Magkano kaya dyan?
Tour naman ulit siya. Ito tour naman ulit.
Oh, ito to na ulit natin.
Tour na natin. So yung mga about pangkusina mga isa ito ha. Pangkusina yan.
Ito, oh, ganda rin, no?
Yan, ito. Yun pa rin kanina to.
Oh, ganun nga rin to.
Yan, mga yan.
Kanina, guys, yan.
Yan. Pero mababigat siya talaga yan, oh. Yan, pwede ka mga gano'n dyan. Ano ba tawag niluluto madalas dito? Ah, siopaw. Yan, dito naman tayo. Sa mga rice cooker na mga guys, oh.
Dako naman tayo dito.
Ito naman. Ang bigat, pre. Solid, solid ang mga rice cooker, oh. Alam mo ba? Lamok ba? <laughs> Teka lang. Tayo dito sa about ng mga helmet, sa naunang mga helmet, sa mga gamit, no? Sa mga katulad mga rice, kasirola, sa mga solid yung mga kasirola, mga
Sa kaserola nyo, ma'am, magkano sa ganito?
Depende.
Ha?
Depende.
Ah, depende. Katulad po yung malaki-laki.
ito malaki.
1.5.
Ay, 1.5 solid, makapal din.
1.5. Oo nga. Ito pong ganito, medyo mababa lang siya.
Stainless yan. Sumunod.
Parang same lahat yan nandyan, sir.
Ah?
Ah, same lang to lahat. Oh, so,
Tapos, yung mga ganito, depende na.
Yan, mga karas. Oh.
Depende na sa mga ganyan.
depende po dito.
Ayan. So, mga makakapal siya ng stainless. Stainless siya, hindi aluminum.
800 no, ma'am?
1.5?
Ah, 1.5.
5.
1.5. So, nga ito, laki ng kasirola mga guys, 1.5 mga presyo.
Kalahati pala yung sinabi ko.
Pero mabibigat siya, hindi siya mga ordinary, mga stainless.
Okay. Pang ano yan, pang paksiw, ano ba?
Oh, bibigat pre.
Pwede, no?
Mm-hmm.
Pang paksiw.
So, dapat tayo, eh, dito naman sa mga, ito naman, pang ano na to. Yung mga budget meal lang to, o mga presyohan din.
Yan, iba-iba price. May, ano, 600, 800, 1, 2.
Ayan, mga presyo, iba't iba mga, yan.
Dito, ma'am, sa mga ganito,
Depende po.
Ito mga ano,
pare-pares kaya presyo.
Yan, depende din yan, sir.
gamit din sa kusina to, magagamit natin o pang display lang yan.
Gamit sa kusina.
Kusina na rin. O, siyempre, alam lang na sinaman natin, mga ano eh, no?
Oo nga.
Ayan, oh, yan, mga helmet katulad sa mga
May mga helmet pa, oh, mga bike helmet.
Oo nga, helmet.
nagbabike, no?
Guys, so may helmet pala.
Nagbabike. Magkano na helmet natin, madam?
800 yung pang bata, 600.
8. Oh, yun, mga vintage sa mga helmet yung mga sa galing Japan ulit.
800 sa pambata.
Yan.
Yung pang-adult,
600 yung pang bata. Yan o, 800.
800.
800.
Yan, sa mga ganap ng mga helmet.
Ayun o, may mga bolt pa o.
Ayan, mga ganun dun. Yun, yun. Yung mga, yung 7,000, mayroon pa pala.
Yan o, 7,000.
Mga bolt.
May discount pa, negotiable pa
Ball din yun.
So lahat ng mga presyo natin negotiable pa naman, no?
Lahat po ng ano dito negotiable naman.
Ayan, so mga naghanap ka rito.
Oo, maganda ng helmet oh, Tony Vlog.
Yan. So andito dito mga pagpipilian dito mga isa, napakadaming pagpipilian pa sa mga naghanap ng mga travel na mga katulad nito, mga bag, no?
Ano pa meron dyan?
So magkano mga presyo ba ito nito, madam?
Yan, 2.5.
2.5. So ito.
Yan, 1.5.
1.5. So ito mga goods pa to mga isa. Ito.
Walang maliit.
Yan.
Sama. Pili mo lang matigas. Matigas. Pili mo na lang.
Oh, yan so mga guys, so dami mong pagpipilian dito.
Mga pan-display, no?
Ano to?
Lahat.
Yan, mga naka-display to mga guys, so napakasulit dito.
Yan, oh, dami. Saka, ano, oo, pambomba ng bike.
So nag mga bomba.
Ito naman,
Ito, mayroon pa na dito. Ano to? Takure.
Takore.
Mayroon tayo itong 1,000.
Ha? Magkano, magkano?
Mga 1,000 ba?
Oh, 1,000 guys, oh, sa Takore na to.
Oh, yan.
1,000.
Yun, mga takure. Bigat to.
Baka bawat isa nga dito, Tony Vlog, depende.
Ito stainless na takure. 1,000.
Ano, so 1,000 dyan.
Ito naman takure siya. Mapakapal din. Stainless din.
Oh, kapal, no?
Yan. Ano to, mga ano.
Dami dito guys sa Japan surplus na to, oh.
Maganda rin. Yan, mga surplus dito mga katulad.
Dito lang yan na matatagpuan sa Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila.
Yan. Ito. Yan, lumino. Kintab pa sa ano.
So tingnan natin mamaya kung ano yung tamang address guys.
Yan.
Lalagay na lang namin sa ano namin, comment section.
Ayan. Oh. Ayan dito mga.
Wala, hindi. Wala.
So ano pa hinihintay nila, Tony Vlog?
Yan. Ano?
So kailangan nila pumunta dito, no?
Siyempre dito. Saan tamang location po to, madam?
Ano, sa may Avenida rin.
Avenida pa rin to, di ba? So, location pa rin Avenida Street to mga
Sa may Rizal
Nakalagay po ba dyan yung address nyo?
sa ayan po, sa Avenida po ng mga guys so, dito. Yan, so naghanap naman kayo mga about ng mga ano mga guys, so katulad nito. Ito pang ano to, bombero? Bota, bombero, no?
Opo, parang dito mga ano, no?
Oh, yan bot. Yan, marami mga bots dito. Dami, dami. So, kung may time naman kayo mga guys, pupunta kayo dito sa mga dito sa store na to mga guys, yan po. Yan. Yan po mga guys, so tamang address yan po. Dito sa kahabaan ng Avenida to mga guys.
So, yun guys, ang isa ring Japan surplus din dito na binag namin. Katabi nung unang binag namin.